Magandang hapon po.
Ano po yun, kuya?
Bumibili po ba kayo ng buo na motor?
Motor.
Opo, ibebenta ko po sana yung motor ko eh.
Opo. Bumibili po kami.
Paano naman po ang kalakaran?
Buo po ba?
Opo, ginagamit pa po namin.
Ay, ginagamit nyo.
Yes po.
Magkano po kung sakali ang bigay ninyo?
Kahit dalawang libo lang po sana kasi kailangan po namin ng pera.
Ay, dalawang libo.
Opo, wala po kasing budget.
Pero okay pa yon, nagagamit pa.
Opo, service po namin.
Hindi pa pwedeng kahit isang libo lang, kuya.
Isang libo, kalahati na ah.
Opo, kalahati. Isang libo. Kung payag kayo.
Kalahati. Pero sige po, kasi kailangan talaga namin ng budget.
O sige po, babayaran ko na po. Ito po kuya, isang libo.
Salamat, sige po at kukunin ko na po yung motor.
O sige po, ipasok po ninyo. Ang tagal naman nun.
Kuya, nandito na po yung motor.
Seryoso ka? Yan yung motor? Kakalahati?
Kalahati lang po ang binayaran ninyo, kuya, kaya kalahati din ang ibibigay ko.